Kumusta po ang lahat? Gagawa ko ngayon ng panghimagas. Gelatin ang gagamitin ko kasi madali lang siyang gawin. Ang dessert na to ay napakabenta sa bahay. Gustong gusto ito ng mga kasama ko kasi ang sarap niyang kainin at hindi siya nakakasawang kainin at uulit-ulitin mo talaga siya. Ayan po. To start po, inilagay ko na yung gelatin sa kawali. Inuna ko na siyang ilagay at lagyan na natin siya ng tubig. 2 1/2 cup ang gagamitin natin tubig para hindi siya malambot pag naluto na. Ayan, haluin lang natin siya hanggang sa matunaw na yung gelatin. Pag natunaw na, ilagay na rin natin yung 1 cup na white sugar. Ayun, haluin lang din natin to hanggang sa matunaw yung asukal. Hindi pa po ito nakasindi yung kalan, nakapatay pa po ito. Mamaya na natin sisindihan yung kalan pag natunaw na po yung asukal para hindi tayo magmamadaling maghalo. Kaya ayan, haluin lang muna natin hanggang sa matunaw yung asukal. Pag natunaw na, sisindihan na natin yung kalan. Ayan, sindihan na natin. Then, pagkasindi, hayaan lang muna natin siya. Babalikan na lang natin siya kapag medyo mainit na siya. Pero continuous lang ang halo natin kasi baka tumigas siya kaagad. Kaya kailangan babantayan natin siya sa paghahalo. Ayan, kumukulo na siya. Ilagay na natin yung ibap. Yung mataas na ibap ang inilagay ko dito. Ayan, haluin lang natin siya. Huwag natin tigilan sa paghahalo kasi nga iniiwasan natin na manigas na yung gelatin. Halo lang tayo ng halo hanggang sa kumulo. Pag nakulo, ayan. Pag alam na natin na okay na, hahaunin natin siya. Ayan, ilalagay natin siya sa ating mga molder. Ayan po. Ayan, pag may bula, pwede natin siyang tanggalin para hindi siya makikita sa mga molder natin yung mga bula. Ayan, haluin. Tanggalin lang natin siya. Ayan. Ayan, kumukulo na siya. Pwede na natin patayin yung tangke. Ilalagay na natin siya sa ating molder. Ayan. Ayan, haunin na natin. Then, ilalagay na natin siya sa ating molder, sa ating tray. Ayan. Mainit kasi kaya binalik ko ulit. Ayan.
Ayan po, pagkalagay natin dyan, ilalagay lang natin siya sa ref ng ilang oras para tumigas po. Saka lumamig para masarap siya kain. Ayan, galing na po sa ref. Ayan, slice na natin. Ang sarap nito. Hindi kasi nakakasawa to kainin. Ayan, slice na natin to. Then, ito na ang ating gelatin. Wow! Ganda. Ayan po, na-slice ko na. Ang sarap nito. Lagi ko to niluluto sa bahay, promise. Ayan po. Thank you po sa lahat ng nanonood ng aking mga videos. Thank you very much. Ayan na po ang aking gawang gelatin.